Dito ako sa ano, sa simbahan ng Baclaran. Bawas tayo ng kasalanan. So, may pakay din ako dito kasi bibili ako ng maleta. So, hinahanap ko ngayon ang aking kasama. Kasi nandito daw siya. Hindi ko kung saan. Pero dito lang yun. Video-video lang ako dito.
Ako, akala ko nakuha ko.
Guys, nandito na ako.
Ito na.
Magsisimba. Today is Saturday, guys. Saturday. Ang daming tao sa loob, guys. So, papasok ako dyan. Inaantay ko lang ang aking kasama.
Isulat mo sa suki mo.
Yan, tapos na kaming mag-church, guys. Pero pupunta kami sa ano. Magtirik muna kami ng kandila. Lalabas kami. Diyos ko, naka-heels pa ako, guys. My goodness. Punta lang dito tayo. Tirik lang ako ng kandila, guys. Pasok ako dyan, guys. Kasama ko si Sisi Joy C. Heart, guys. Kasama ko si Sisi Joy C. Heart dito sa simbahan ng Baclaran, guys. Dito kami. Sisi Joy C. Hi. Hi. <laughs> Wish. Anong wish mo? <laughs> Anong wish mo?
Secret. For the Love, healthy and peace of mind.
Ako. Oh, good health.
Yeah. Strong and happiness.
Yes. Of course, happiness.
And good
And safe. So,
Ang ganda ni Amitot, guys. Super ganda. Parang model. Look at that. Wow. Yan, oh. Pak, pak. Ayan, guys. Ayan. Naglalakad na kami. Nakalimutan nata ni Apitot na mag-CR kami. Iihi. Ayan, naglalakad si Amitot. Ayan, oh. Ayan, oh, oh, oh. Ayan, edinda na pak. Yes, pak. Ayan, go. Akala mo naman sasakyan, nagpa-picture lang. Ay, Amitot. Pak, pak. Saan kaya tong babaeng to? Oh. Baka makita ni pare dyan. Oh. Si father. Oh. Magtitiktok na ko, naku, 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 naku. Ayan na nga ba sinasabi ko. Ayan, ayan, ayan. Ginawang dancing pole yung lagayan ng ilaw. Oh. Agoy, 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 Ginoo ko. Ginawang dancing pole, ayan.
Ayan, kakain na kami guys. Kakain na kami dito. Ayan. Dito kami sa Baclaran. Ito lang ang pwedeng kainan dito at saka Jollibee. Sisi Joy, si Pare. O, diba? Ulitin mo.
Ito yung lunch namin. Tingnan mo naman, oh, kababaeng tao. Nakawait pa daw. Yan si Amitot.
Ayan, favorite yan ni Tita Malo.
Ay, Nina, favorite mo pala.
Oh, Tita Malo, ayan na. Oh.
Nina Malo, favorite mo. Ayan, oh.
Wala ka, pero in order ka namin.
Dahil wala ka, nag-order kami.
<laughs>
Dahil wala ka, Ninang Malo, nag-order kami ng favorite mo.
Oo. Kasama ka pa rin sa lakad namin. No?
Yan na, guys.
Kami tapos na kaming kumain. Hindi ba ang ganda ng mga tsinelas? Ito ang sitwasyon dito sa Baclaran, guys. Ang dami mga paninda. Ayan, ang dami ng mga school supplies dito, guys. Oh. Alam dito, guys, dati, ang linis dito, walang ganyan. Di ba naglinis na? Bumalik na naman sa dati, oh. Bumalik na naman sa dati.
Cellphone, binibinta, cellphone. 500.
Oh, makalat na naman dito sa loob ng Baclaran. Ayan. Parang uulan, guys. Parang uulan. Ito si Sisi Joy.
Ayan. Hahanap ako ng maleta, guys. Ayan. Ayan, hanap tayo ng maleta dito. Ayan ngayon, bumaba na kami ng sakyan.
Alam ko nakakamera yan din si Migo eh.
So ngayon, lakad kami. Ito, dito na kami sa lugar na pinag-date ni Migo tsaka ni Tart. So, ang taas ng ano dito.
Ayan guys, dito kami sa City of Dreams, magpatalo.
Ayan, Joy.
Hello guys, dito kami sa City of Dreams. Magpapatalo kami na dito ni Amitot ng 1 million.
Kung may tatalunin.
Magpatalo kami kasi hindi naman kami nananalo. Panalo kami sa pag-ibig.
Ayo, ikaw lang, talo ako. Ay, charot.
Sa pera, di ko alam.
<laughs> Ayan.
Panahon.
Ayan.
Buti na lang maganda yung panahon.
Ay, yes, nakisama.
Ang ganda guys, ang ganda ng panahon. Gusto ko ganito. Kahit isang kilometro ang layo. Pag ganito yung panahon.
Ayan, lakad-lakad kami. So, ito buti na lang maganda yung place. Ayan. Talagang medyo social yung lugar. <laughs> Kaya feeling social kami ngayon. <laughs> Feeling rich kami ngayon kasi ang ganda. Mga lugar to ng mga mayayaman.
Ang lugar, mayaman, pero ang naglakad, lakad, Diyos ko, at saka lakad kalabaw.
Ay, ang mahirap. <laughs> Guys, yung lugar talaga is lugar rich. Ay, <laughs> ayan.
Kasi, oh, ayun na guys, alam yan.
Ayan.
<laughs> Sample na yun ha, sample na yun.
<laughs> Walang nakakita.
No?
<laughs> Walang nakakita.
Walang nakakita.
Ayan. At, oh, ayan, mga rich ang lugar na to.
Naka-record din naman siya sa video.
Pero yung naglalakad is feeling rich lang. <laughs> Ayan. City of Dreams. Andito na kami sa City of Dreams.
Galing nagsimba, pero ang pupuntahan namin, sugal. Ano yan?
<laughs> Ay, dito na to?
Stoplight to, doon na naman.
Hindi, dito, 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 dito tayo tawid. Ayan. Ayan, tatawid kami dahil nasa Pinas pa lang kami pero para kaming nasa Macau to.
Guys, para kaming nasa Macau. Para kaming nasa Macau, ganito.
Ay, tingnan nyo naman guys, ang lugar na to. First time ko pumunta dito, oh.
First time ni Ami to.
Ayan. First time.
Kami kasi, lagi-lagi kaming napunta dito.
Pwede na? Ayan, oh.
Lagi-lagi kaming, kasi dumadaan.
Oh, ayan. So ngayon, Diyos ko, nandito pa lang ako sa Pinas pero parang nasa ibang bansa na ako, guys.
Natawid na. Ay, video mo, City of Dreams.
<laughs> Ayan.
So.
Oh my goodness. O, dapat pinicturan mo ako dito. Picturean mo nga ako dito.
Oh, teka na, Ayan, naglakad.
Ayan. Ayan, ang ganda, ligaw-ligaw na kami, guys. Ayan. Pero okay lang kasi maganda naman ang view. Ayan.
Mami, hindi ko nakita yung tayong dalawa.
Mayroon mamaya. Ayan, nakita nyo naman. Yung hirap kapag, nandito pa lang kami sa Pinas, guys, ha. Pero, ayan.
Parang nasa Macau na kami.
Pero yung nabili kong sandals, guys, parang pipilayan ako.
<laughs> Hindi kasi maano eh. Tingnan mo naman yung floor.
Oo, hindi pantay-pantay yung daan dito eh. Ayan. Sa Inasal daw sila eh. Oh, sa Inasal. Diyos ko, saan ba ito dinate ni Migo? Ayan, tawid na tayo. Ayan, tawid na tayo. Tawid na kami. Diyos ko po, sira ang beauty namin sa pagtawid. <laughs> Tumatakbo kami, guys, kung nakikita nyo. Kung nakikita nyo, guys, so kung wag na, hindi ko na ipapakita yung itsura namin. Tumatakbo kami.
Lakad takbo dito. Mahahabol tayo ng pulis.
Baka kami mahuli ng pulis, wala kaming pera. <laughs> Ah, ito ang mga babaeng gala. Ayan, nandito na kami sa loob ng mall. Punta kami, nasa second floor daw. O, basta ang likod namin, guys, kasi nagtakbo kami. Takbo kami. Ayan, second floor daw sila sa Inasal. Grabe naman yung pinag-date ni Migo. O, tig-isa tayo. Ito.
Isa na kami, guys.
<laughs> Pero alam mo guys, kahit pagod, mahirap, mapagod, alam mo yung kapalit nito is memories naman.
Yes.
Yes, memories naman.
Ganda namin ito, naka-shades pa talaga siya.
Oh, yes, nag-shade ako kahit madilim. Nasa loob ng mall. Para si kay Abad lang.
CR na sana
Ah, sige, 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 sige. Hanap tayo ng CR. Kasi super harag namin. Kami, nagkita na kami ni Migo. Ayan, first time ko nakarating dito sa lugar to. Tsaka si Tart. Nag-date tong dalawang to. Ayan, nag-date sila, guys. Oo, alam mo, naki-ano kami, nakigulo kami sa date nila. Ang sweet ni Migo, guys. Super. Sweet ni Migo. Tsaka si Migo, ang gwapo niya, oh. Mukha siyang 24 years old. <laughs> Ang galing mag-alaga ng asawa niya, si Tart. Pero sa totoo lang, ang sarap ng mga luto niyang pagkain, si Tart. Kasi na nag-swimming kami, ang sarap ng mga dala niyang pagkain. Oh, ang saya ni Migo. <laughs> Ay, ano, nakakatawa. Si CJ naman bibili ata ng painting, oh, ayan. Doon.
Kanina pa kami dito. Isang oras na.
Wow.
Lonely, lonely, holding on to you. Oh, I need you back here with me, yeah. I think you wanted to. Now I feel you with new emotion. Feel you when you cry. I'll be your loving doctor of the night. Do you wanna take me tonight? Do you wanna make me now?